At talo naman tayo sa Davao de Oro dahil ayon sa N D R R M C, walo na raw po ang patay sa mga lindol sa Davao Oriental, apat na itala sa Davao de Oro. Mangumusta rin po tayo. Kumusta na nga ba ang kanilang kalagayan? Mula sa spokesperson ng Davao de Oro, si Sir Anicito Torrejos. Magandang umaga po, Sir Anicito. Si Christian at Rica po inyong kasama sa Balitapatan.
Good morning, sir.
Magandang magandang umaga po, Ma'am Rica and Sir Christian.
Opo. Sir, kumusta po ang inyong uh, lagay ngayon pagkatapos po ng nangyaring mga lindol?
Salamat po.
Uh, present po, patuloy pa rin po yung aming rapid uh, disaster assessment and uh, and need analysis po sa lahat po ng mga government assets po ng ng, ng Province of Davao de Oro under the eleven municipalities po.
Uh, meron po kaming report, sir. Walo na daw po unfortunately ang pumanaw dahil po dito sa lindol. Meron po ba tayong update sa mga pumanaw na sugatan at kung may missing po tayo?
Uh, yung correct information po, hindi po walo, tatlo.
Opo.
Mm.
Tatlo, oh, tatlo po yung casualties namin at saka mayroong uh, twenty-five na in- injured
Mm.
Opo.
uh, uh, related to the earthquake.
Opo.
Uh, seventeen from the municipality of Pantukan and eight from the municipality of Mawab. At saka yung tatlong namatay po, uh, doon po so doon po yun sa Sitio Gumayan, uh, Barangay Kingking, Municipality of Pantukan.
Mhm.
It is a mining area po kasi.
Mhm.
Uh, doon po, tatlo po yung casualty doon. Tatlo lang po ang casualty at wala pa wala po kaming missing.
Mhm. Opo. Sa, so yung sa Davao de Oro po, tatlo po ang inyong casualty.
As per report po. Yes po, tatlo ang aming casualty.
Opo. Opo. Sir, sabi po ninyo, uh, mining town po ito. You, uh, sila po ba ay, paano po yung, yung circumstances ng kanilang pagkamatay, sir?
Ah, uh, yung nangyari po kasi, uh, because it is a mining area, uh, na na tamaan po sila ng malalaking bato na gumuho. Uh, yun po yun, yun po yung reason kung bakit po sila uh, namatay.
Aha. Ah, naipit po ba sila sa ilalim, sir?
Hindi naman po. Nas, actually nasa labas sila ng kanilang mga tunnel.
Oho. Oho. Oho, oho.
Mm.
Ah, uh, oo. Nasa, nasa labas sila tapos yung gumuho yung bato galing sa taas, sila yung natamaan.
Mhm, mhm.
Mm.
Kaya wala po kaming yung nasabing na-trap, na maraming na-trap, wala po kasi nasa labas sila ng kanilang mga tunnel at that time.
Opo. Oho. Oho.
Mm, again, linawin natin yung sinabi ni sir kanina, tatlo lang yung na-confirm na namatay sa Davao de Oro.
Sa Davao de Oro. Oo.
Yes po, it, ang confirmed death po namin, earthquake related po, tatlo.
Pero Opo.
Okay.
Opo. So sa ngayon, sir, kamusta po ang ah, inyong mga basic services diyan? Yung linya ng kuryente, tubig, komunikasyon. May mga napinsala po bang mga infrastructure related doon sa mga basic services na yon?
May mga may mga nag, may mga nasira po na mga infrastructures po namin pero hindi naman po talaga ganun ka grabe po yung mga sira. May mga cracks po yung mga school buildings, uh, pero nag kino kino-consolidate pa po namin yung yung result ng aming rapid disaster assessment and need analysis po.
Mm.
Ngayong araw po na ito, makikita na po namin yung data.
Mm.
Uh, pero about the roads, uh, okay naman po yung aming mga daan.
And, and, and actually last last night, our governor, Governor Raul Mabanglo, uh, he lifted the suspension of work. So ngayon po may trabaho na po kami sa Kapitolyo and uh, and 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 he gives the authority sa mga mayors kung depende sa kanilang assessment kung uh, i-open na ba ang school or uh, mag, mag, may work na rin po ba sa mga municipalities.
Ah, okay. Mm.
Pero sa Kapitolyo po, uh, may trabaho na po kami.
Opo. Opo, pero may mga residente po ba nung nakaraan na kinailangan ilikas na most likely po baka nasa evacuation centers pa or mga ah, ibang mga lugar po outside of their houses dahil nga po sa mga aftershocks pa rin or nakauwi na po sila?
Uh, may mga may mga residences pa po, may mga residents pa po kami ngayon na outside their houses lang po. Wala po kaming mga ano sa aming mga evacuation area.
Mm.
Mhm.
Outside their houses lang po kasi ang meron kasi kaming totally damaged uh, dito sa ano na mga houses sixty-one at saka yung partially damaged is one thousand one hundred fourteen.
Mm.
Tapos yung mga residences kasi, mga residents kasi right after the earthquake, uh, lalabas lang sila sa kanilang mga bahay sa ground, tapos pag wala nang lindol, babalik na naman sila sa kanilang mga bahay.
Opo.
Mhm.
Actually, yan lang po nangyari sa aming mga hospitals. Nung lumindol, nilabas lang namin yung aming mga pasyente. Tapos nung wala na, uh, nung right after na nakita yung structural integrity, okay naman yung mga ng structural integrity ng aming mga hospitals, pinabalik na po namin sila. Actually ngayon wala na po kaming hospital, uh, wala na po kaming mga patients, pasyente na nasa labas, nasa loob na po ng mga na, nasa loob na po ng mga hospitals namin.
Mhm. Mhm.
Opo. Sir,
Opo.
And they continue the service na po.
paki Opo, pakilarawan lang po sa amin, sir, kung gaano nga po ba ka grabe yung naging epekto po nitong lindol sa Davao de Oro. May mga structures nga po bang nasira? An ano po ang mga pinaka naapektuhan at ano po ang pinaka kinakailangang ah, ayusin o i-restore kung meron man po?
Uh, dito po sa Davao de Oro po, do malakas yung lindol, um, na naramdaman po talaga namin yung lakas ng lindol dito. Pero ang badly hit talaga is yung sa uh, Municipality of Pantukan, particularly yung Sitio Gumayan, yung mining community. Uh, mayroong mga, may mga small landslide, uh, pero passable na po yung mga daan namin. Wala namang masyadong malalaking structures na nasira talaga dito po sa amin.
Mhm.
May mga cracks lang po at
Mm.
Mhm.
uh, ginagawa pa ngayon ng assessment kung uh, usable pa po siya o hindi na.
Mhm. Ah, sa- sir, pwede niyo po bang mai-confirm sa amin kung may, may naitala rin po ba na patay sa Maragusan, Davao de Oro?
Wala po kaming naitalang patay sa Maragusan po. Mayroon lang po tatlong tatlong namatay sa meron kaming tatlong namatay na earthquake related. Ito lang po sa Pantukan.
Opo, maraming salamat po. We just have to confirm that, uh, sir, uh, dun sa reports. Uh, balikan ko lang po yung sinabi po ninyo na mining town kanina, no? Yun pong area na yun, sir, evac- uh, cleared po ba yun sa ngayon sa mga nakatira? Nailipat po ba sila sa evacuation center?
That the night after the earthquake, uh, nag, naglabas po ng executive order yung aming ng uh, ang aming governor ng suspension ng all mining activities sa province of Davao de Oro, small scales and large scales uh, mining po.
Mm-hmm.
Uh, kaya po um, we we asked them na bumaba sa mga mining areas uh, because para kasi sa aming governor, uh, mas importante yung safety ng mga tao, uh, safety ng ating mga miners, mga miners.
Mm-hmm.
Tapos uh, umakyat na po doon ang M G B, umakyat umakyat din po doon yung P D R R M O together with our Armed Forces of the Philippines and the Bureau of Fire to conduct assessment po. If if it warrants po na okay naman po yung lugar, makakabalik naman po sila.
Okay po. Ah, ngayon, mm,
Pero at present po, nakasuspend, uh, under suspension pa yung mining, all mining activities.
mm, opo, maraming salamat po. Na, sa ngayon po ba, sir, hindi naman nakakaapekto yung panahon doon sa mga ginagawa nating pagtulong?
Yan lang po yung ano talaga namin ngayon kasi umuulan. May mga panahon na every may paggabi umuulan ng malakas. Uh, yan lang po yung under monitoring po ng aming uh, incident command post po.
Opo. So far, sir, meron pa po, meron po ba tayong mga kailangan na mga tulong pa? Ah, baka mamaya may karagdagan pang ah, augmentation ng needed ng Davao de Oro.
Um, nakadepende po kami sa consolidation po ng report ng aming R D A na po.
Mm.
Um, doon po makikita po namin kung ano po yung mas mas kailangan po ng aming province. Uh, at present po, kailangan po talaga namin yung mga food packs para po doon sa mga affected na uh, families na ng, ng lindol kasi halos lahat naman kasi na naapektuhan ng lindol.
Mm-hmm.
At saka we, we are very thankful sa national government naman kasi mabilis naman sila na nagbigay sa amin ng mga tents, mabilis na nagbigay sa amin ng mga food packs.
Mm-hmm. Hindi pa naman po tayo nangangailangan ng karagdagang mga tent, sir.
Uh, magdepende po kami sa report ngayon ng R D A na, ma'am.
Oho, sige po. Ah, yung pong ah, ating mga, kanina pinag-uusapan po namin yung pagbago na naman ng produktong petrolyo. Sa ganitong pagkakataon po ba, sir, nagkakaroon din po ba ng adjustment kung ah, areas hit by disaster o calamities?
Wala naman po adjustment sa ano namin, ma'am, dito, ma'am. Yun pa rin naman po.
Mm-hmm.
Hindi naman po nag walang walang adjustment na nag nagmura or nagmahal yung aming ano yung aming aming fuel.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Same lang po siya.
Mm-hmm.
Ngayon sir na ah, patuloy pa rin po tayo nakapagtatala ng mga aftershocks, ano po ang inyong direktiba sa mga residente or payo po ah, sa mga naaapektuhan pong kababayan natin dyan?
May mga aftershocks pa rin po kami. Uh, actually, as of yesterday po, six P M yesterday, naka four hundred eighty-seven aftershocks na po kami uh, dito sa amin.
Mm-hmm.
Uh, at saka sinasabi lang talaga namin sa lahat ng residente, uh, palaging nakaantabay at uh, palagi lang namin nire-remind na um, pag may mga aftershocks, better to go out sa mga houses nila.
Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm.
Kasi actually, hindi naman siya ganun talaga kalakas, mga intensity four na lang po
Mm.
Mm-hmm.
yung ano.
Mm-hmm.
May mga coastal areas po ba kayo dyan sa Davao de Oro, sir?
Yes po, may mga coastal areas po kami dito. Actually, um, right after the earthquake, naglabas yung uh, PHIVOLCS dito sa amin ng ano, tsunami warning.
Mm.
Pero after four hours, uh, nileft na po nila yung tsunami warning at saka bumalik na po yung mga tao sa kanilang mga bahay.
Mhm.
Okey, mm.
Maganda naman po na kahit papaano nakikita natin na handang-handa yung ah, Davao de Oro dito po sa mga pangangailangan pa natin. Sir, bigyan po namin kayo ng pagkakataon para manawagan po kung meron pa pong kailangan ng Davao de Oro. Go ahead po.
Ang panawagan lang po talaga namin, uh, especially sa mga taga Davao de Oro, uh, maantabay lang tayo palagi. At sila, palagi po namin sinasabi din po sa lahat, uh, be aware lang po tayo sa mga fake news sa social media kasi maraming lumalabas na mga fake news. If you want to know the, the, the truth and the, the real information, factual information about the earthquake na nangyari dito sa province of Davao de Oro, punta lang po kayo sa province of Davao de Oro, uh, provincial, uh, province of Davao de Oro Facebook page. Doon po na, na nakatala po doon lahat ng aming ginagawa, yung aming mga responses at kung ano po yung tunay na nangyayari sa ground.
Opo, sige po. Maraming salamat po sa inyong panahon, Sir Anesito Torrejos. Ingat po kayo dyan. God bless po.
Ingat po, sir.
Thank you so much, ma'am. Thank you so much, Ma'am Rica, Sir Christian.
Thank you po. Opo, ang ating spokesperson ng Davao de Oro, Sir Anesito Torrejos, sa ating nakausap. Sa mga kapamilya natin na nais magpadala ng tulong, marami pong ahensya ang, uh, na, ang uh, naglabas naman po ng kanilang official channels. Ang A B S C B N po meron din. Pati na rin ang Ayala Foundation na ating pa- partners ay meron pong mga official channels para po kayo ay makapagpadala, whether in kind sa thirteen Examiner Street sa warehouse ng A B S C B N or um, Q R codes na maaari po ninyong iscan para po sa mga nais magbigay ng tulong.
Mm. Mm.
Mahalaga yan ngayon, partner.
Yes, thi this time ang daming ano, eh, madami naman ding, ah, nagmo-move forward para magpaabot ng tulong.
Mm-mm.
Pero siguro on the side of caution lang, siguraduhin lang din po natin na talagang yung paaabutan natin ng tulong ay mga lehitimo naman, yung hindi naman tayo sasamantalahin doon sa mga ibibigay nating tulong.
Mm-mm. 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 Mm-hmm.
Ah, do your research din kung kanino kayo magpapaabot ng mga donations para naman talagang makakarating doon sa mga mangangailangan yung inyong ipinaabot na tulong.
Tama yan. At